Ay! <laughs> So ayan, so for today's uh, vlog, meron tayo pupunta ang lugar kung saan papagandahin natin si Wiggy, ang ating A D B. So ayan, sa stay tuned lang dito sa video to at papakita ko sa inyo kung anong gagawing proseso sa pagpapa-repaint kay Wiggy at yung kung ano yung mga ipa-repaint natin sa kanya. Okay? So ayan, uh, salamat ulit sa suporta. Let's go!
Ay, magandang umaga mga lods. So ayan, napaka-special na itong araw na to. Kasi i-makeover natin si Wiggy. Yan nga pala, si D V Strange. Ayan, kasama natin yan. Ano yan? Ano yan? Budol King. Sige, pardi ko ka muna. Patay ka! Patay ka! <laughs> Okay. Okay. Let's go! So ayan na, uh, again, napaka-special na itong araw na to kasi i-makeover natin si Wiggy! Ayan, una sa lahat, salamat nga pala kay Sir Chris Vincent. Uh, owner siya ng uh, Painteng, uh, sikat na paint shop dito sa Rizal. Ayan. Kaya sa mga gustong uh, dumayo o magpa-repaint ng kanilang mga motor, lahat ng parts kaya nila pinturahan, miski ang inyong buhay. <laughs> Ayan, hindi, ayan, uh, napakaganda yan. Uh, uh, nakita ko yung kanilang page, uh, lalagay ko dito sa dito sa video uh, yung kanilang information, uh, makikita nyo sa screen. Ayan, lalabas siya dyan. Ayan, ang kanilang location. Pwede kayong pumunta uh, anytime. Pwede kayong mag-chat muna or uh, pwede mag uh, uh, walk in. Okay? So, ano nga ba ang ating gagawin sa ating uh, A D B? Um, i-repaint natin ang kanyang mags at ang mga ilan niyang parts. Okay? So, samahan niyo ako sa video nito. Papakita ko na rin kung ano yung mga process na gagawin para sa quality uh, uh, paint. Okay? Again, salamat ulit, uh, Sir Vincent, sa inyong tiwala. And nakaka-excite. Kahit di pa sinisimulan, ako'y na-excite na.
Na-inspire din ako sa mga nakikita kong uh, mags ng A D B. Uh, kumbaga, igagayahin lang natin. Uh, bagay naman kasi. Uh, solid din. Kaya sa mga mga may motor dyan, uh, bago or old user ng mga motor, kahit anong motor, maganda yung sumali kayo sa mga group. Kasi doon nyo makukuha yung mga idea uh, about sa inyong motor maintenance, sa mga sa mga tools, kaya din sa mga shop na pwede nyo pagbilan na mura at kalidad. Kung gusto nyo makakuha ng idea sa mga parts ng A D B, lalo na pag yung color black na A D B yan, mga, mga piyesang ginamit niya, mga accessories, ay si D B Strange.
Napakainit.
Malamig pa yan, par?
Baka Maharlika Clothing ka tayo.
Siyempre, M H L K yan.
Baka naman.
Yeah! <laughs> Ayan, kung gusto niyo ng budol parts, ayan, si D B Strange, ayan, follow niyo siya sa Facebook at sa TikTok. Huwag niyo lang gagayahin yan, magastos yan. <laughs> Alright, uh, medyo malapit na tayo mga lods. Uh, uh, as usual, uh, ganun pa rin, mainit pa din. Uh, medyo malapit na tayo.
Alright, so nakarating na kami. Ayan, sa hinaba-haba ng biyahe at napakainit. Tara, i-parking na muna namin yan dito. Ayan, napakadami talagang tao. Nagre-repaint din sila ng mga fairings ng anumang sasakyan. Ayan, kaya kung gusto punta dito, agahan mo para mauna ka sa pila. Okay, so tara, tara, stay tuned lang.
So dito pa rin tayo sa Painteng, sa Taytay branch nila. Uh, pwede kayo pumunta dito, uh, pwede kayo mag-chat sa page nila or mag-walk-in. Ayan. Mas maganda kung pumunta kayo dito na maaga para makapila kayo at mauna kayo. Let's go!
Alright, so ayan na nga, tayo na nga ang susunod. Worth it naman ang pag-aantay kasi alam naman natin na maganda ang kalalabasan nito. Okay, tatanggalin na nga ang ating swing arm at gayon din ang ating gulong sa likod. Ayan, napakaganda nito kasi meron silang special tools.
Ayan na, tanggal yung swing arm natin. Alin?
Smooth lang yung pagtanggal. Hindi kailangan ng special tool.
Smooth na smooth talaga. Hindi na kailangan yun.
Grabe talaga.
Special hands lang kailangan ni Kuya.
Yes.
Special hands. Power of hands. Malinis yan. Ayan, ayan ang itsura niya. Oo.
Medyo onting dumi pala. So sa harapan naman si Kuya. Sa harapan. Sa anong papapintura mo par? Buhay mo? Ay, ay pwede yan par.
Ah, pwede ba pati mukha? Pwede bukatan nito, libre din, powder coat.
Pwede pwede yan.
Permanent.
<laughs>
Okay, ayan na nga dito sa part na to, babaklasin ng ating mags. Gaya nga ng sabi ko, meron silang mga tools na ginagamit para sa pang inyong mags. Ayan, dito sa part na to, nililinisan na ang ating uh, mags. Pinahiran na nga ng chemical para matanggal ang stock uh, paint. Okay, ayan, pagkapahid ng uh, pantanggal ng stock paint, syempre huhugasan na yan. Okay, so shoutout sa ating mga idol dyan.
Uy, kamang ilam dyan. Uy! <laughs> Kamang ilam dyan. Kasi na bossing dito ah. Kasama ko sa vlog ah.
Sige po, boss.
Yeah, bro, thank you. <laughs> Ayos ah. Ang tawag niya sa ganyang proseso, boss?
Ah, ano po, tinatanggal namin yung mga ganito.
Mga ganyan.
Eh, na chemical treatment, tapos may tira-tira po na ganito.
Okay.
Kaya kailangan tanggalin po ito.
Ah, para mas kumapit yung paglalagay niya.
Opo.
Ito sina Idol. Yan, nagutom ang bebe. Habang nag-aantay kami, order muna kami.
Gutom ka lang, may free food dito.
May free food dito.
Tayo magluluto?
Ayan. <laughs> Ayan, oven mo dyan. Pwede mo dyan i-oven. Ayan. Kaya pag pupunta ka dito, matik magdala ka ng merienda. Kaya tanghalian mo. Talagang mabusisi sila. Ayan.
Sobrang tagal.
Tagal mo naman pumili, Gar.
Wait lang, pre.
Pag-add to cart mo na lahat.
Ayan na nga, nire-ready na nga, kinukubera nila yung mga part na hindi dapat uh, mapinturahan para safe ang inyong mga threads. Okay, so ayan na nga, pagkatapos nga pala mai-oven o mapainit ang ating mugs, syempre dito na tayo sa powder coating process. Ayan, makikita nyo napakaganda. At syempre nandyan ang mga manonood. Sheesh, ayan. So ayan, sa hinaba-haba ng pag-aantay, ayan, sabi ko na nga ba, worth na pag-aantay dito. Ayan ang ating swing arm. Glossy black nga pala nilagay natin dyan para syempre smooth at dudulas na lang ang mga dumi. Okay, sheesh.
Ah, ako nga po pala si ano, Spencer. Ako po yung nagbubuga dito sa powder ko sa Taytay. Ah, yung branch po namin dito po sa Highway two thousand, Taytay Rizal. Meron din po kami branch sa Pasig, Santo Tomas. Meron din po kami isang branch sa Bagong Ilog. Sa Bagong, Bagong Ilog naman po, ah, mga paint naman po kami doon. Meron din po kaming hydro tip. Marami pong design pag nakapunta po kayo. Bisitahin nyo rin minsan. Tapos ito po yung mga gawa namin, mga sample na gawa namin. Oh. Ito po.
Yung mga sample nilang gawa. Ayan.
Anong oras kayo nag-open, boss, tsaka nagsasara?
Open po namin na nine A M hanggang seven P M po.
Yun. So ayan, punta kayo dito mga lods. Ayan, ayan si Kuya.
Solid dito po.
Solid, ayan. Thank you, Kuya. Thank you, Paint, Painteng Shop.
Thank you po.
Sheesh. Alright, so ayan, uh, tapos na yung aming pinarepaint na mags. Ayan, uh, abangan nyo na lang sa, sa video to. Papakita ko yung montage. Let's go!
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.